Ayan mga kalpa. Dalawang ano, Coast Guard ang nandito. Isang Philippine Coast Guard saka Chinese Coast Guard. Ayan. Tinata- tinatawag kami mga kalpa. Philippine Coast Guard naman itong malapit sa amin. Ito mga kalpa, Chinese naman ito. Chinese Coast Guard naman itong isa. Ayan oh. Malayo pa naman kami sa ano, sa puting buhangin. Kaya lang ay pinapatigil kami, pinapara kami.
Yan. Ito, kakape ito. Ay, China.
Ayan, Chinese Coast Guard.
Chinese ano.
Ito naman ang Philippine Coast Guard. Pinapatigil kami at may gusto atang sabihin ng Philippine Coast Guard sa amin.
Para daw, para. Para daw, para.
Kaya lang ay hindi kayo makalapit at medyo malalaki ang alon mga kalpa. Hindi man makababa series at
Hoy, magay kayo!
ayan, Philippine Coast Guard ito. Ayun naman isa China. Radyo! Ah? Wala!
Wala sir, wala!
Coast Guard Cabra pala ito mga kalpa.
Ah! Yan lang pala sa Cabra.
Uy, relief. Mayroon pa. Ayan mga kalpa, magbibigay sila ng ano, ah, mga nakabalot na pagkain. Lapit mo daw, lapit ang harap. Lapit, lapit. Iikot lang kami, sir, iikot lang. Iikot lang.
Ay, akit kayo! Akit muna kayo! Derek, ang short mo! Putas-putas!
Sir, thank you. Ayan mga kalpa, ang galing sa Coast Guard na ano.
Papakita lang natin sa ano ang binigay ng ating mga kaibigan. Ah, Home, Kopiko, Sardinas, Argentina, Awang Ulam, Home, Adobo.
Ayan, ito, ito. Pare, bukas daw sa pare. Gago.
Marami ni. May bigas, pare-parehas. Oh, iangat na natin to ha, para makita na na. Oh, may Kopiko tayo pare, may Kopiko tayo.